Mga boss, may itatanong lang ako sa inyo. Nahihirapan din ba kayo magdesisyon? Uh, parang desisyon din talaga sa buhay. Halimbawa, yung kasi yung negosyo ko talaga, uh, parang hindi pa siya lumalago sa ngayon. Nahihirapan akong i-manage siya kasi ngayon, sa, sa panahon kasi ngayon dito sa amin, marami na kasing nagnenegosyo ng foods. So halos lahat ng mga naisip kong menu, eh, ginagaya kasi. So yung tanong ko lang, nahihirapan ba kayo mag-desisyon na yung negosyo na pinut up mo, yung parang pinagpaguran mo ng ilang taon, tapos parang gusto ko kasi mag, uh, iniisip ko kasi mag, parang pinagdidesisyonan ko na i-close muna pansamantala kasi di ba, kasi nga di ba nagtatrabaho ako sa Manila. So hindi ko pa siya talagang totally na nadesisyonan na isasarado kasi katulad ngayon, di ba, andito ako, in-observe, na-observe, naobserbaran ko kasi yung ano eh, inobserbahan ko yung takbo ng negosyo namin. So parang yung nangyayari kasi pabalik, pabalik-balik yung puhunan, tapos di, di ba may mga sinasahuran pa ako, nagbabayad pa ako ng kuryente, ng tubig, tapos minsan may mga kailangan din tayong bayaran, bilhin, mga expenses. So yung point ko dun mga boss, kung sakali na isarado ko itong negosyo, tapos magtrabaho muna ako, tapos mag-ipon, tapos pag nakapag-ipon ay ibabalik ko ulit yung negosyo na mas malaki na yung puhunan. Kasi ngayon, sa ngayon talaga kasi mga boss, yung puhunan ko halos wala, kulang, kulang talaga. Kaya yung nangyayari, pag, pag nagsishort ako, so no, nagkakautang talaga ako sa tindahan, tapos minsan nanghihiram pa ako sa kaibigan ko para may tapal dun sa puhunan, pangdagdag. May meron ding isang May, may isang pagkakataon din na yung pagpapasahod ko sa mga tao ko ay kulang. So doon talaga ako nahihirapan mga boss. Ano ang pwede nyong i-advise sa akin na ano, magandang advice para para hindi ko na muna isarado yung negosyo, ipagpatuloy ko pa. Kasi naawa rin ako sa mga nagtatrabaho dun sa food house ko. Isip, iniisip ko sila, lima, anim silang pinapasahod ko doon. Tapos kung isasarado ko, mawawalan sila ng trabaho. So paano kaya mga boss? Ang hirap magdesisyon. Tulungan nyo nga ako magdesisyon mga boss.